Ang pag-check up ng babae is itaas yung kamay dito, tapos ano, i-press mo lang yung paligid ng breast mo para kung may maramdaman kang bukol or masakit pag dinidiin mo, yun, ah, parang ma-alarm ka na na.
Tatlong beses kada linggo kung kapain ng barangay kagawad na si Andrea ang kanyang dibdib. Sinusuri niya kung may makakapang bukol o kaya'y sumasakit na parte. Posible kasi itong sintomas ng breast cancer.
Siyempre, ah, alam mo na pag ano, pag nandoon na kasi yung ano, hindi mo na kasi, meron kasing nababalitaan na pag ano, nalalaman na lang nila pag stage four na. Pag kwan kasi kailangan na i-check natin para malaman natin, at least maagapan natin kung, kung merong remedy.
Pero hindi lamang si Kagawad Andrea ang dapat mangamba. Mapababae o lalaki kasi, posibleng magkaroon ng breast cancer.
Lang yung ano, suggestion na i-check yung ano, yung breast cancer. Yun naman ang tinuturo nila.
Sa pag-aaral ng World Health Organization, tatlumpu't tatlong libo at pitumpu't siyam ang na-diagnose na may breast cancer sa bansa. Ito rin ang nangungunang kaso ng cancer sa Pilipinas. Sa mga sinuring kababaihan sa Cordillera taong twenty twenty-one, naitala ang labing-anim na suspicious breast cancer sa Ifugao.
No, makikita na doon may inkling kung ano yung most likely na uh, attitude, kumbaga, nung breast mass. Mas makikita din natin siya kung most likely benign or malignant, no? And then they usually do a histopath. So kukuha ng sample po nun or tatanggalin as a whole yung bukol, and then yun po yung pinapatest. Through the histopathologic examination, malalaman po natin kung anong klaseng breast cancer siya. If it's the mild form, kumbaga, or the non-invasive rather, and kung yung highly aggressive type of cancer.
Maagang pagpapakonsulta raw ang isa sa pinakamabisang panlaban sa sakit na ito. Isinusulong rin ng D O H ang Department Memorandum Number twenty twenty-four dash zero three five nine o ang Interim Operational Guidelines on the Implementation of Breast Cancer Early Detection Services. Katuwang nito ang Republic Act Number one one two one five o ang National Integrated Cancer Control Act.
That is our key message that uh, through screening and early detection, mas ma, uh, maaga na magagamot po ang tao na may breast cancer at mas maganda po yung kanyang prognosis in terms of uh, recovery din po.
Libre rin ang paggamit ng mammogram at ultrasound sa tulong ng PhilHealth. Sa ganitong paraan, positibo ang Department of Health na maraming mahihikayat na magpakonsulta upang maiwasan o di kaya na may maagapan ang laban kontra breast cancer. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.